Good morning! Thanks God it's Friday. So, kahit mabigat sa kalooban, <laughs> mabigat ang ating pakiramdam ngayon, guys, pero hindi tayo patatalo. Magyabo ta, guys, dito sa likod sa gym. Kaya wala pa man ang mga truck na di na ko magulat sa ila, guys, kay alas 7 na gituyo gani na ko sayo kay sakit kay ang init. Oras karon is 7. So naglakaw pa yun ko gikan sa balay. Ang akong lakaw jud, guys. 2 days, ika 3 days na nako rong lakaw. Tag 30 minutes gyud ang akong lakaw bago ko maabot diri sa barangay. So gagahapon por bag-uli ako pong gitan-aw. 30 minutes gyud siya. Hoy, kaninong ano to wallet? Sinunog. Wala nang laman. May wallet, guys. So itapon natin dito ang ating trash can. Puno na, guys. Masunog lang man siya. So wag niyong gayahin ako kasi kami lang ang may authorized na magtapon dito kasi kami din ang mag-segregate nito. Lahat ng ating lakas ay ating gagamitin, guys. Okay.
So, tapos na. Padulong na tag kalsada.